Princess! Princess, mag-usap tayo! Princess, mag-usap tayo!
Uy, Miko! Uy, bakit ka lasing?
Hindi ako lasing.
Anong hindi? Tinan mo itsura mo. Halika na, ihatid kita dun sa in...
Hindi. Mag mag-usap muna tayo.
Hey, Miko! Ano ba nangyayari sa'yo? Kanina bigla-bigla ka na lang sumugod dun, tas ngayon naman lasing na lasing kami. Problema ka ba?
Ikaw! Ikaw ang problema ko, ma'am.
Bakit ako? Ah, yung kanina. Sir naman, ikaw naman yung nauna, di ba? Kita mo naman. Tapos,
Ikaw na una. Okay? Binabaliwala mo ako eh. Pinaprotektahan kita. Pinagtatanggol kita. Inaala kita. Pero wala lang sa'yo eh.
sir, hindi naman sa ganun. Ano ka ba?
Alam mo kung bakit ko ginagawa yun? Dahil importante ka sa akin. Dahil special ka sa akin.
Uy, eh. Special ka rin naman sa akin. Best friend kita, di ba?
Ayoko na maging best friend mo.
Huh?
Ayoko na maging kaibigan mo. Ayaw na kita maging kaibigan!
Uy, grabe naman yung galit mo sa akin, F O agad.
Hindi. Hindi kita kaya mag... Hindi ko kaya magalit sa'yo. Hindi.
Ano ba? Di kita maintindihan, kakasabi mo lang sa akin na ayaw mo na ako maging kaibigan, ayaw mo na maging best friend ko. Ano ba? Alam mo, bakit ako nakikipag-usap sa'yo lasing na lasing kay hihatid na... Ano ba yun?
May kailangan ako sabihin sa'yo. Kahit huli na.
Huh? Ano?
Princess, gusto. Gusto.
Huh? Ay! Miko! Hoy! Yung ulo mo! Ano ba yan?
Miko?
Nay! Ay! Yung ulo mo!
Uy, anong nangyari?
Lola, Nay! Tingnan niyo po itong iyon ko dito! Lasing na lasing!
Ay, naku, kaya pala.
Tumayo ka nga!
Kanina ko pa tinatawagan. Naku, hindi sumasagot.
Eh, tutulungan na kita, Lola Nay.
Halika na, Diyos ko. Ano ka ba, Apo?
Huwag mo nang pahirapan si Lola Nay.
Ano ba nangyari?
Hindi ko rin po alam eh.
Ha?
Ayan, tubig mo tuloy.
Halika nga. Ay, naku, Miko, ano ka ba?
Masok ka doon. Oh, dahan-dahan.